Sa unang tingin, ang Morgantown, West Virginia ay isang perfect image na madalas makikita natin sa mga postcards. Isang payapang lugar na makikita sa paanan ng naglalakihang Green Mountains. Isa din itong college town, kaya naman kapag school year, ang lugar na ito ay puno ng sigla ng mga kabataan. Pero hindi lang dahil sa magandang unibersidad kaya maraming pamilyang naninirahan dito. Ang Morgantown ay considered din na isa sa mga pinakaligtas na lugar sa West Virginia. Maraming mga activities at patuloy ang pag-unlad ng lugar. Ngunit sa ilalim ng payapang imaheng ito ay ang isang madilim na nakaraan ng Morgantown, isang bangungot na tumatak sa isipan ng mga residente dito. Isang kwentong nagpabago sa minsang payapang lugar na ito. Halika't samahan niyo ko sa madilim na kwento ni Skylar Neese.
Welcome sa Tagalog Dark Crimes, ang tahanan ng pinaka nakakakilabot na krimen sa iba't ibang sulok ng mundo. Ang mga kwento dito ay hindi kathang-isip, kundi batay sa mga ulat, imbestigasyon at tunay na pangyayari. Kung bago ka sa channel, huwag kalimutang mag-subscribe para maging updated sa mga kwento ng krimen.
Taong two thousand twelve, si Skylar Neese ay isang sixteen-year-old na dalagita. Ang tipo ng anak na ipagmamalaki ng sino mang magulang, isang honor student, isang magalang at masipag na bata na nagtatrabaho sa Wendy's, maraming nagmamahal at may positibong pag-uugali ayon sa mga nakakakilala sa kanya. Siya ang nag-iisang anak nina Mary at David Neese. Ang anak nilang si Skylar ay ang sentro ng kanilang mundo at pagmamahalan.
Noong gabi ng July five, twenty twelve, katatapos lang ni Skylar ng kanyang night shift sa Wendy's at umuwi. Pagpasok niya sa kanilang apartment, sinabi niya sa kanyang mga magulang na pagod siya at gusto nang magpahinga. Kinabukasan, parehong may trabahong mag-asawang sina Mary at Dave kaya maaga silang gumising. Hindi pa gising si Skylar, sarado pa rin ang kanyang pinto, kaya inakala nilang natutulog pa ito. Nag-almusal sila, nag-usap at ginawa ang kanilang mga gawain sa umaga. Nang oras na para umalis, nagpasya silang wag na siyang istorbuhin. Hinayaan lang nilang matulog si Skylar dahil gabi na ito umuwi. Nang hapon din na iyon, maagang umuwi si Dave mula sa trabaho, ngunit nanibago siya pagdating niya sa kanilang apartment dahil ito ay sobrang tahimik. Nasa trabaho pa si Mary, pero dapat ay gising na si Skylar dahil mga alas dos o alas tres na ng hapon. Tinawag ni Dave ang pangalan ng anak, ngunit hindi ito sumasagot. Pumunta siya sa kwarto ni Skylar, ngunit sarado pa rin ang pinto nito. Sadyang sinasara ni Skylar ang pinto kapag ito ay natutulog, kaya inakala ni Dave na tulog pa rin ito. Kumatok na siya ng mas malakas, ngunit wala pa rin itong sagot, kaya binuksan niya na ang pinto at nagulat siya na wala sa kwarto ang kanyang anak.
Naisip ni Dave na wala naman nabanggit si Skylar na mayroon siyang mga plano sa araw na iyon. Tinawagan niya ang cellphone nito, ngunit hindi ito sinasagot. Tinawagan niya si Mary na nasa trabaho pa at sinabi nito na baka kasama lang ito ng mga kaibigan. Sunod na tinawagan ni Dave ang isa sa mga kaibigan at laging nitong kasama na si Sheila, isang batang kilalang kilala ng kanilang pamilya. Itinanggi ni Sheila na magkasama sila at sinabing nito nakatext lang niya ito kagabi at ang lahat ay parang normal lang. Ni-request ni Dave na i-update siya agad sakaling may marinig siyang balita kung nasaan ang kanyang anak. Matapos ang tawag niya kay Sheila, bumalik si Dave sa kwarto ni Skylar para mag-obserba. Wala naman kakaiba, ngunit nang silipin nito ang aparador ng kanyang anak, ay nakita niya na nasa loob nito ang screen ng bintana. Agad siyang napalingon sa bintana at nakitang bahagya itong nakabukas. At sa ibaba nito ay may isang upuan na halatang kalilipat lang, na para bang sadyang nilagay ito sa ilalim ng bintana para daanan. Kahit na hindi niya alam na dati nang tumatakas si Skylar, naging malinaw sa kanya na umalis ito ng nakaraang gabi sa pamamagitan sa paglabas sa bintana. Ngunit nagtataka siya, kung nakabalik ito, bakit hindi niya ibinalik ang screen at ang upuan? Doon niya na naisip na lumabas si Skylar pero hindi pa ito nakakabalik. Tinawagan ni Dave si Mary at nagpasya silang bigyan muna ito ng ilang oras dahil baka naman may resonable itong paliwanag. Ngunit pagsapit ng four p m ng hapon, tumawag sa kanila ang Wendy's at sinabing hindi ito pumasok sa trabaho at hindi rin ito tumawag para magpaalam. Ito ay hindi niya ugali ayon sa mag-asawa, kaya naman tumawag na si Dave sa nine one one. Sa kanyang tawag, iniliport ni Dave na nawawala ang kanyang sixteen-year-old na anak na tila tumakas at hindi pa umuuwi. Sinabi niyang labis na siyang nag-aalala at natatakot. Nang tanungin, kinumpirma niyang hindi pa ito kailanman ginawa ng kanyang anak. Habang nagsisimula ang imbestigasyon ng pulisya, nakatanggap ng tawag si Mary mula kay Sheila at tinanong nito kung nakauwi na ba si Skylar. Sinabi ni Mary na hindi pa at katatawag lang nila sa pulisya. Nag-atubili si Sheila pagkatapos ay sinabing kailangan niyang sabihin ang katotohanan. Ipinaliwanag niya na noong gabi, silang tatlo, si Skylar, siya at isa pang kaibigan na si Rachel, ay magkakasamang tumakas para mag-drive at mag-smoke ng marijuana.
Ang sabi pa niya, inihatid nila pauwi si Skylar isang kanto ang layo sa kanilang apartment pero hindi nila nakita itong pumasok sa loob ng bahay. Dahil dito, nabuo ang nakakatakot na posibilidad na hindi na talaga nakauwi ang kanilang anak ng gabing iyon. Agad na ipinaalam ni Mary ang bagong impormasyon sa pulis. Umikot sila sa paligid para humingi ng impormasyon, ngunit wala silang nakausap na nakakita o nakarinig sa mga kaganapan. Pinacheck nila ang security camera ng kanilang gusali at dito, nakita nila ang isang bagay na nakakakilabot. twelve thirty ng madaling araw, isang sasakyan ang huminto mismo sa tapat ng kanilang apartment at nakita nila si Skylar na tumatakbo papunta dito. Sumakay ito sa likod at umalis ang sasakyan. At dahil sa malabo ang kuha ng C C T V, halos hindi ma-identify kung anong klaseng sasakyan ito at lalong hindi rin tanaw ang plate number, kaya wala silang idea kung kanino ang sasakyan o saan ito dinala ang kanilang anak.
Ang impormasyon na ito mula kay Sheila ay nagbigay ng pinaghalong takot at ginhawa sa mag-asawa. Ang takot nila ay ang panganib na naglakad itong mag-isa pauwi at ito ay nasa impluwensya pa ng marijuana. Gayunpaman, gumaan din ang kanilang loob dahil ayon sa kuha ng C C T V, mukhang kusa namang sumama ang kanilang anak sa sasakyan na para sa kanila, nangangahulugang hindi ito kinidnap. Sinabi din ng mga pulis na malamang ay babalik din si Skylar dahil parang normal na lang sa panahon ngayon ng teenager na tumakas at bumabalik din pagkatapos ng ilang araw. Lumipas ang mga araw, linggo at buwan, ngunit wala pa rin balita kay Skylar. Sa kabila ng malawakang paghanap at mga missing person posters na nakakalat sa halos buong Morgantown, para bang nawala na lang basta si Skylar. Masama ang loob ng kanyang mga magulang sa bagal ng imbestigasyon, ngunit umaasa pa rin silang baka tumakas o sumama lang ito sa isang kaibigan. Anim na buwan na ang nakakalipas matapos mawala si Skylar, ngunit wala pa rin bagong lead at medyo lumalamig na ang kaso. Ngunit noong December twelve, twenty twelve, isang hindi inaasahang pangyayari ang nagbago sa lahat. Si Rachel Shoaf, ang isa sa kaibigan ni Skylar, ay nagkaroon ng matinding nervous breakdown. Ito ay nagwawala, nananakit, nagsisigaw sa loob ng tahanan at hindi ito mapigilan. Kaya naman tumawag na ang ina nito sa nine one one at agad itong dinala sa isang psychiatric hospital. Matapos ng ilang araw, lumabas din si Rachel at ito ay humiling na dumiretso sa Morgantown Police Department para sa isang rebelasyon na matagal na niyang kinikimkim.
Ayon kay Rachel, dalawang linggo nilang plinano ang pagpatay kay Skylar sa isang simpleng dahilan na ayaw na namin sa kanya. Ayaw din daw nila na nakadikit o kasama ito sa kanilang grupo. Noong gabi ng July six, twenty twelve, tinawagan nila ni Sheila si Skylar para ayain itong mag-sneak out o tumakas. Nag-alangan si Skylar na sumama dahil ramdam niya na iniiwasan na siya ng dalawa niyang kaibigan at may sama siya ng loob sa mga ito. Ayon sa mga schoolmates nito, silang tatlo ay halos hindi mapaghiwalay at laging magkakasama. Pero ilang araw bago ang pagkawala ni Skylar ay mayroon ng namumuong hidwaan sa grupo na para bang si Rachel at Sheila ay mas nagiging close at tinutulak nito si Skylar palabas ng grupo. Ngunit nagpasya pa rin itong sumama sa dalawa. Naghanda si Skylar na tumakas at bandang twelve thirty ng madaling araw, isang sasakyan ang dumating. Ito ang sasakyan ni Sheila at kasama din nito si Rachel. Nagmaneho sila at nakapag-decide na pumunta sa isang liblib na lugar sa Pennsylvania para mag-smoke ng marijuana. Doon, umupo sila at nagpanggap si Sheila na wala siyang lighter, kaya inutusan niya si Skylar na kunin ito sa sasakyan since siya ang pinakamalapit dito. Pero ang hindi alam ni Skylar ay ang lahat ng ito ay planado.
Agad na pumayag si Skylar na kuhanin ang lighter at naglakad ito papuntang sasakyan. At habang nakatalikod ito, narinig niya ang yapak ng kanyang mga kaibigan na tila ba sumusunod at pabulong na nagbibilang ng one, two, three. At bigla niyang naramdaman ang dalawang kutsilyo na sumaksak sa kanyang likod. Sa bigla at takot, nagawa pang makatakbo ni Skylar ngunit hinabol at pinigilan ito ni Sheila. Dumating si Rachel at pinagtulungan nilang saksakin si Skylar sa dibdib at leeg. Si Skylar ay walang kalaban-laban, nagmamakaawa at paulit-ulit na nagtatanong na bakit niyo ito ginagawa sa akin. Ngunit hindi sila sumasagot at nagpatuloy lang sila sa pagsaksak hanggang sa tumigil ang bulwak ng dugo nito sa lalamunan. Mahigit limangpung saksak ang natamo ni Skylar hanggang sa bawian ito ng buhay. Pagkatapos ng krimen, kinuha nila mula sa likod ng sasakyan ang isang kill kit. Ito ay ang mga pala, gloves at bleach dahil ang inisyal na plano ay ilibing din si Skylar matapos nila itong patayin. Sinubukan nilang maghukay ng libingan, ngunit nabigo sila dahil masyadong matigas ang lupa, kaya't hinila na lang nila ang katawan ni Skylar sa gubat at tinakpan ito ng mga bato at sanga.
Matapos ang confession ni Rachel, isinama niya ang mga otoridad sa lokasyon ng krimen. At doon, natagpuan ang bangkay ni Skylar na anim na buwan nang naaagnas. Ito ay natagpuang natatakpan ng mga dahon, sanga at mga bato. Na-confirm ang bangkay ni Skylar gamit ang dental records nito. Inaresto si Rachel sa kasong second-degree murder at sinundan din ito ng pag-aresto kay Sheila na sa kabila ng mga ebidensya at witness account ay hindi pa rin ito umaamin. Sa korte, ito ay nakangiti pa habang dinidinig ang kaso. Meron pa itong tweet sa kanyang Twitter account isang buwan matapos matagpuan ang bangkay ni Skylar na lalo pang nagpabigat sa kanyang kaso at nagpapatunay na wala talaga itong bakas ng pagsisisi. "We really did go on three." Ayon sa mga psychologic experts, ang ginawa nina Rachel at Sheila ay effect ng narcissism, peer pressure, at intense emotional instability. Lumabas sa records na si Sheila ay manipulative at si Rachel naman ay submissive. Isang toxic combination ng isang dominant at isang follower. Walang remorse, walang awa, isang plano ng kabataan na parang isang laro lang. Si Rachel Shoaf ay sinintensyahan ng thirty years sa bilangguan sa kasong second-degree murder na may posibilidad ng parole noong twenty twenty-three. Ngunit ito ay na-deny na ng dalawang beses. Si Sheila Eddy naman ay sinintensyahan ng life imprisonment sa kasong first-degree murder with possibility of parole sa taong twenty twenty-eight.
Ang mga magulang ni Skylar ay tuluyang nawasak. Ayon sa ama nitong si Dave Neese, "They were supposed to be her best friends, but they betrayed her in the worst way." Ang komunidad ng Morgantown ay nagluksa. Ang paaralan ay naglunsad ng scholarship fund para kay Skylar. At isa sa batas ng West Virginia ay binago. Ito ay tinawag na Skylar's Law, kung saan agad na ini-issue ang Amber Alert kahit hindi pa kumpirmadong nakidnap ang isang bata para sa mas mabilis na pagresponde sa kanilang kaligtasan. Hanggang ngayon, si Sheila ay nakakulong pa rin at walang balitang nagpapakita ito ng remorse o pagsisisi. Habang si Rachel naman ay nananatiling low profile habang nasa loob ng kulungan. Ang pamilya ni Skylar ay patuloy na nagkakampanya para sa mga nawawalang kabataan. Isang pagkakaibigan na naging trahedya. Isang inosenteng dalagita ang pinatay ng mga taong tinuring niyang totoong kaibigan. Isang kwentong nagpapaalala na hindi lahat ng ngiti ng kaibigan ay totoo, dahil maaring nasa likod ng mga ngiti nito ay ang namumuong inggit, galit, o isang madilim na plano.
Kung kinilabutan ka sa kwento, huwag kalimutang i-share ang video na ito. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa susunod na episodes ng Tagalog Dark Crimes.